Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid ko, mga kaibigan ko. Yan. Purihin natin ang ating Panginoon. Amen. Sapagkat siya ay napakabuti na Diyos sa buhay po natin. Tunay po na hindi siya nagkukulang kailanman. Siya po ang ating Diyos at Kristo Jesus na tapat kung magmahal sa atin. Ang kabutihan niya ay walang maliw, hindi kumukupas. Amen. At yung kapatawaran niya, higit na ipinaparamdam niya sa atin yung forgiveness. Amen. So, di ba? God is good. Amen. God is good all the time. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng panahon. Amen po. And God is everything in our life. And this morning, I just want to share all of us yung devotion na ibinigay sa akin ng Lord sa Book of Roma chapter 8 verse 1. Tara po, atin na pong pakinggan ang mensahe ng ating Panginoon sa bawat isa. Sabi sa Roma chapter 8 verse 1, ito po ay may kinalaman sa hatol o tinatawag na judgment, paghuhukom. Yan. Sabi dito, Roma 8:1, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Ulitin ko ulit, Roma chapter 8 verse 1, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Yan. <clears throat> Sinasabi po dito sa Roma chapter 8 verse 1, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Hayaan natin si Holy Spirit yung mag-explain sa atin kung ano ba ang ibig sabihin ng salita ng ating Panginoon, lalo na't may kinalaman sa hatol o judgment. Amen? And ayun po, purihin natin ang ating Panginoon. Amen, sa kanyang salita. Sabi dito, no, hatol. Yan. Hatol which is judgment. Diba? Sinasabi dito na kapag, yan, ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, kapag once na kay Kristo ka, amen, hindi ka na makakaranas ng judgment or hatol. Kasi alam naman natin, kumbaga, ang dito sa mundong ito, may hatol din eh. Meron tayong batas. Amen. And merong mga hatol, lalo na yung mga nakukulong, di ba? Hahatulan sila. Hahatulan sila ayon dun sa kanilang mga ginawang hindi tama. Then, maaaring ikulong sila ng ilang taon. Amen. Yung iba doon, habang buhay na pagkabilanggo. Pero yun nga, Kung dito sa mundong ito may tinatawag na judgment o hatol, amen, dun din po pala, amen, sa, kumbaga, sa spiritual na buhay natin, makakaranas tayo ng hatol o judgment. Kaya nga may sinasabi dito, amen, sa Hebreos 9:27, sinasabi sa Hebrews 9:27, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ibig sabihin, tayong mga tao, sadyang itinakda na po, amen, sa kamatayan. Then, sabi dito, minsan na ang tao ay mamatay at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Kumbaga, akala natin kapag namatay tayo, yung kaluluwa natin, okay, natapos na. Hindi. Kumbaga, haharap po pala tayo. Amen? Sa ano? Harap tayo sa Panginoon. Kasi nga po, ang Panginoon, siya lamang po yung may karapatang humatol sa atin. Amen. Hatol. Paghuhukom. Yan. Then sabi dito, di ba, na kapag once na na kay Kristo Jesus ka, hindi ka na makakaranas ng hatol. Amen po. Kaya nga napaka-importante sa buhay natin bilang mga tao na hindi lang basta yung tanggapin natin ang Panginoong Hesus, kundi lumakad tayo sa will niya. Yun ang pinakamahalaga sa Lord eh. Yung makalakad tayo sa kalooban niya, sa mga utos niya, amen, sa mga pinapasabi niya sa atin, susundin natin. Amen po. The way kasi na kapag tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, amen, lalakad ka na, amen, mamumuhay ka na, amen, nakasakasama ang Panginoon. Amen po, no? Then, kailangan nating tumanggap sa Panginoon. Amen. Bakit? Kasi kapag once na hindi mo tinanggap si Jesus Christ sa buhay mo, sinasabi mo lang na yes, tinanggap ko na si Kristo, tinanggap ko na si Jesus. Pero sa puso mo, malayo ka kay Kristo. Andun pa rin yung pamumuhay na makalaman, andun pa rin yung namumuhay pa rin sa dilim, sa kasalanan. Bagamat na sinasabi mo na nananampalataya naman ako kay Kristo, o di kaya, kahit di naman ako magsimba, di ba? Hindi naman ako nakakalimot kay Kristo. Baga, hindi sa ganun eh. Kumbaga, ang gusto makita sa atin ng Panginoon is yung tanggapin siya, amen, ng totoo, ng buong puso natin na higit sa lahat din yung may pagpapasakop.
Amen. May pagpapasakop sa kanyang mga salita, sa kanyang mga utos. Then, kapag once na tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, nilakaran mo yung mga utos niya, yung mga palatuntunan niya sa Biblia, amen. Iniwasan mo na yung mga gawa ng kadiliman dito sa mundong ito, mas pinipili mo yung mga gawa ng kaliwanagan, amen, sa Panginoon, yung mabuti, hindi yung masama, tunay po na hindi ka na makakaranas ng hatol. Amen. Kaya nga dun sa binasa natin kanina sa Hebreo 9:27, minsan lang po ang taong mamatay at pagkatapos ito ay ang paghuhukom. Amen? Kasi darating kasi yung time na kapag tayo po ay nawala or kinuha ng Panginoon, yung buhay natin, yung kaluluwa natin, harap tayo sa Panginoong Hesus. Nang ating Panginoong Hesus, siya yung may karapatan para humatol sa atin. Di ba po? Mag-judge po sa atin. Kaya nga tayo bilang tao, wala tayong karapatan para hatulan ang ating kapwa. Amen? Hindi natin pwedeng hatulan ang kapatid natin, ang kaibigan natin, o ang ibang tao. Hindi natin sila pwedeng i-judge. Di ba? Ang Panginoon lang yung may karapatan para husgahan ang tao. Or even ako, ikaw, tayong lahat. Ang Panginoong Hesus lang yung may karapatan para hatulan tayo. Why? Kasi pagmamay-ari niya tayo. At siya lang yung may karapatan, karapat dapat na ang Panginoon ang humusga o humatol sa atin. Hindi tayo maaring humatol sa ating kapwa. Amen? Instead na hatulan natin yung kapwa natin, pagmamahal, kabutihan, yung maiparamdam natin sa kapwa natin. Huwag natin i-judge. Kapag nakita man natin na hindi magandang ginagawa niya, may mali siyang ginagawa, huwag natin i-judge sa isip. Amen? Kumbaga, panalangin, amen, i-encourage natin, papalapit sa Panginoon, tulungan natin na mabago ang kanyang buhay. Amen? At maalis siya doon sa kanyang maling ginagawa. Amen? Higit sa lahat, ipakilala natin si Kristo Jesus para sa ganun yung taong iyon, mabagong buhay niya dahil, amen, pinakilala natin si Jesus sa buhay niya at tinanggap niya si Jesus sa buhay niya para siya, yung taong iyon, hindi na siya hahatulan ng Panginoon. Kung dumating man ang panahon na kunin siya ni Lord, hindi na siya hahatulan kasi na kay Kristo na siya eh. Diba? Kaya nga sabi dito, kung ang sino man ay na kay Kristo, amen, wala nang hatol. Hindi na tayo hahatulan kapag na kay Kristo ka na at kapag buong puso mo siyang tinanggap. Kasi tayo, mamamatay po tayo. At after that, yung kaluluwa natin, amen, wala na pong tinatawag na kapag ang kaluluwa mo maglalakad-lakad pa yan, mamamasyal pa yan kung saan-saan, pupunta pa yan, baga may tinatawag na purgatorio ba yon? Diba? Walang ganun sa Biblia.
After death, yung soul natin, syempre, kukunin ng Lord, then haharap tayo sa Kanya para ano, hukuman tayo. Huhukuman tayo, hatulan tayo ng Panginoon ayon sa ating mga ginawa dito sa mundong ito. Is it the good or bad? Amen. Gumawa tayo ng tama <coughs> o mali sa ating kapwa? Amen. At hatulan tayo ng Panginoon batay, amen, sa ating mga salita. <coughs> Excuse me. Na lumalabas sa ating bibig. Kaya ano, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, accept Jesus Christ. Tanggapin mo ang Panginoon hanggat may pagkakataon pa tayo sa mundong ito. Hanggat buhay pa tayo, hanggat may hininga pa na binibigay sa atin ng Lord, hanggat may lakas pa tayo, tanggapin natin si Kristo sa buhay natin. At hindi lang siya basta tatanggapin natin, kailangan meron tayong lalakaran, susundin sa buhay natin. Ano yun? Yung utos niya, yung salita niya, yung palatuntunan niya. Amen. Lalakad tayo sa matuwid na daan. Hindi tayo pwedeng magsabi na, tinanggap ko na si Jesus bilang aking Panginoon, tagapagligtas. Pero yung lakad natin pakaliwa, pakanan, di ba? Mas pinipili natin yung mga gawa dito sa mundong ito. Amen. Kaya nga may sinasabi din, di ba, sa Santiago chapter 4 verse 8. Yan, parang napapahaba tayo. Short video lang ito, pero hayaan natin ang Holy Spirit, ang Diyos ang kumilos, amen, sa ating kalagitnaan. Hindi natin pwedeng hadlangan ang Lord dahil meron siyang nais sabihin sa atin. Sabi sa Santiago chapter 4 verse 4, kayong mga mangangalunya, hindi baga ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. So, kapag tayo pala ay nakikipagkaibigan sa sanglibutan, amen, nakikasalamuha pa rin sa mga gawa ng kadiliman, gawa ng sanlibutan. Ibig sabihin, no, nakikipaggalit o nakikipag-away tayo laban sa Diyos. At yan yung ayaw na ayaw ng Diyos. Ayaw niyang ayaw niya na tayo ay nakikasalamuha pa rin sa makasanlibutan. 'Di ba? Kapag once na tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, lalayo ka na sa bisyo. Kapag once na ang kaibigan mo niyaya ka, tas Christian ka na, I mean, you have Jesus na sa buhay mo, tapos niyaya ka ng barkada mo, o pre, o inom dito, o friend, inom ka dito. Diba? Tas ikaw hindi mo na control, sige nga, patagay nga kahit isa. Tapos napasobra na, napadami na. Diba? So, hindi yon na totoong pag-accept mo kay Jesus. Kasi kapag once na tinanggap mo si Jesus sa buhay mo, kahit anong yaya sa'yo ng mga kaibigan mo, oh, sis, party tayo dito. O, diba? Hindi ka na susunod. Hindi mo na yung susundin. Ang masusundin mo, ang Panginoon sa buhay mo. Ay, hindi na ako pwede dyan. Hindi na ako iinom ng ganyan. Kasi, Binago na ako ni Kristo. May Panginoon na ako. Amen. Kaya lang, be ready. Maging ready ka. Maging ready tayo. Why? Kasi may mga kaibigan tayo na pwede kang layuan. Pwede kang pag-isipan. Sabihin na, oh, banal ka na, mga tipong ganun. So, wag na lang natin yun pansinin. Ipanalangin na lang natin yung mga kaibigan natin ganun, na mabago din sila, makakilala rin sila sa Panginoon, tumanggap para, amen, hindi sila hatulan. Baga, wala na rin silang hatol. Amen. Dahil bakit? Sila po ay na kay Kristo. Amen. O tayong lahat. Kaya, yun lang mga kapatid ko, kaibigan, no? Napaka-importante yung accept Jesus. At sa pag-accept, kailangan meron tayong lalakaran, which is the Word of God, the command of Jesus Christ. Lalo na yung lakad na ipinamuhay ni Jesus, yung character niya, gagayahin natin, tutularan natin. Amen po. Kung paano siya umibig, 'di ba? Nagbigay, nagmalasakit, tumulong, ganun din po yung gagawin natin sa ating kapwa. So, yun lang. Huwag tayong humatol sa ating kapwa, sa ating mga kaibigan, sa ibang tao. Amen? Ang Lord pa rin, siya ang dapat humatol sa atin lahat, hindi po tayo. Amen? Ang tanging natin gawin, ipanalangin natin yung kapwa natin, kaibigan o sino pa mang nakikita nating mali ang pamumuhay, ipanalangin na lang natin at kahabagan. Amen? At mahalin. Tanggapin natin sa puso natin bilang ating kapwa, bilang ating kapamilya or kaibigan man. Amen? Huwag natin pag-isipan ng hindi maganda. Amen? So, yun lang. Kapag na kay Kristo tayo, wala na tayong hatol. Pero kapag wala ka pa, pag wala pa si Kristo sa atin, at ayaw natin tanggapin si Jesus, patuloy tayo sa kadiliman, tiyak, dadanas tayo ng judgment. Amen? Hahatulan tayo ng Panginoon ayon sa ating ginawa dito sa mundong ito. At ayon din sa mga salitang lumalabas sa bibig natin, doon tayo hahatulan ni Kristo. Amen? So, yun lang mga kapatid, purihin natin ang ating Panginoon mga kaibigan. I hope na napagpala po kayo dito sa verse na ibinigay sa atin ng Diyos sa Roma chapter 8 verse 1. Ngayon nga'y wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. So yun lang. God bless and see you next time. In God's will, not my will. Salamat sa Diyos. Jesus loves you and I love you all. Bye! Saranghamida!